Yan mga boss, good morning. YTX 125. Yan na, ito ang sakit nitong issue, karburador.
Oh no!
Ayan o, tingnan niyo mga boss. Ay, kalat tong gasolina ko. Hindi maampat ang pag-overflow. Kaya nagiging epekto niya ay, ano, hanggang sa ilalim ng makina, oh, ang dami. May dasto na siya ng gasolina. Ayan. Ngayon po eh, wala man tayong basta-bastang mabiling repair kit niya ng YTX na yan. Convert na natin siya ng ganere. O ito, carburetor ito ng STX naman, Yamaha din. Ito ang ilalagay natin, mas quality ito dyan. Titin under niyan. Pag nagpalit tayo ng karburador, palit din natin ng cable. Yan, STX din po. Ayan, papalitan din natin ng cable. Yan lang ho, ang papalitan natin dyan.
DSL baka naman.
Ito ay masyadong laman lagi ng shop. Pagdating sa karburador, issue. Hindi mawalang overflow.
Pare kabila ano, sikip na.
Ito ay kakabit natin. Pang STX din mga boss, ang inyong ikabit.
Putol.
Para hindi na kayo mahirapan. Dahil pagka pang STX ay eksakto ang kanyang lagyan. Ayan oh.
Lalagyan ko ano.
Oh. Sakto yan. Wala nang pako niyan, wala nang pa maraming konversyon yan na. Isang cable, kasama ng cable pag nagpalit kayo.
Pagtaka ng tubig.
Ayan oh.
Yan na, kinabit na ang pangmalakasang karbodor.
Hindi naman siya pangmalakasan, pangmatinuan. Pangmatinuan sa motor. Kasi pagka diaphragm type, pag nagka-problema ng original niya, wala na yan. Kaya bibilhan yung original. Sa kayo mabili basta-basta ng original niyan. Kahit sa Shopee, wala basta makita. Kasa. Kaya ito, pang, kahit aftermarket ng pang STX. Quality yan. Ito naman sakto rin ho dyan. Sakto rin yan. Wala na kayong halos babaguhin dyan.
Ah, kinasa na.
Kung mapansin nyo, sikip. Pero panigong-panigo yan dyan.
Ito pong kuwan, huwag nyo nang pansin ito, yung dating nakalagay sa karburador, hayaan nyo na siya. Tapean nyo na lang. Pwede naman nung wala niyan. Diba? Saktong-sakto lang. Medyo bitin ng cable, babawasan natin to. Yan, lagarin natin, lagarin sa bakal yan. Kano pang putol nyo dyan. Itong pinakabungkalo sa ibabawasan natin. Kasi ano eh, bitin po yung cable. Yan.
Takbo niya ni 1,000 city mil.
Parang na-welding.
Bawasan na kayo parang konti.
Tayo mo na. Ayan mga boss, oh. Wonder na siya. Diba? Mas quality ito. Pagka mga ganong karburador yan, yung diaphragm na yon, asya.
Oh.
Talaga naman pahirapan tayo niyan.
Inyo na.
Medyo mahina ang battery niya.
Sa mga basher dyan, inyo na, inyo na. Oh, sa mga basher dyan, inyo na.
Palitan na natin. Pinalitan natin ng pang STX. Ayan. Diaphragm. Ganito lang po mga boss, oh. Cable din ng STX. Ganun ang gawin nyo. Yung pinakantornilyo nyo, baliktaran nyo lang isang tornilyo. Dalawa yan, yan. Sila nyo nilagay para nakaipit yung isa. Ayos na. Good ito.